Hapon ako ni gawas, abot og hapon adto. Mosakay dayon ko aning barato diri nga sakyanan. Charot. So maayong hapon sa inyong tanan no, ang piki nga inday nga reporter sa mga pislat na diri. <laughs> So diha naglakaw ang inyuhang inday, nagpunta ako diyan ba. So maraming nagsabi diyan na yung video ko raw mataas man daw. Uy, uy, masarap yung mataas ba? Hindi kasi ina-upload ko kasi yan sa YouTube. May, kumikita na kasi yung YouTube ko doon. Na, nang, nanguan tayo ba ng sentabos na naginot ba? Tapos diyan ako nagpunta, yan yung bagong open dito sa Hong Kong na nasa daplin siya sa tulay, ay daplin sa dagat pa unsa ba? Unya, pwede mga Pilipino dire magtambay-tambay, makita ninyo nagkaon na sad ninyo hang inday, kumakain na naman ako kasi yan lang tayo eh. Diyan tayo babawi, kain lang, di ba? Tapos pwede kayo dyan magpunta ba, mag-exercise, mag-jogging-jogging habang uh, day off ninyo or magtanaw-tanaw sa mga magaganda na view dito at saka vitamin sa mata, makakakita kayo ng magaganda, mga gwapo. Huwag lang kayong mangagaw ng hindi sa inyo ha. Charot lang. At saka pag nag-ani kayo diri, uy, magdala kayo ng jacket kasi baka mangagaw kayo ng hindi sa inyo sa lamig kasi daplin siya ng dagat nga. Pero yung inday ninyo, may jacket naman yan, pero ah, pinagtiyagaan ko na lang, tiis ganda ba. Tapos, yung mga nagsasabi sa akin na malakas akong kumain, kailangan talaga natin na daghanon og kaon kasi yan lang ating ah, pangtawid ba para makaginhawa tayo, para mabubuhay tayo dito sa mundo. At saka pagtiyagaan nyo na na mataas yung aking video kasi ina-upload ko yan sa YouTube ko. Sabi ko nga sa nauna kong mga sinasabi dyan, pabalik-balik na walang kwentang mga ah, basta pang-upload ko yan sa YouTube, dagdag na rin ba, sentabos lang gud akong gidaginot. Oh, tapos makikita ninyo hanggang tingin-tingin muna ako, hindi muna ako sasakay ng barko uy, kasi mahal man yung pamasahe sa ngayon talaga, yung bulsa ng inday ninyo baliktad kasi hindi pa lumapit sa akin ang kwarta ba. Tapos habang ah, nanonood ako dyan sa mga baruto, barko ba yan, basta naisip ko yung iba talaga yung buhay dito sa ibang bansa. Hindi mo makikita or mararamdaman na yung mga tao dito naglisod ba. Kasi parang walang halaga sa kanila yung pera. Uy, sana all. Bitaw, uy, huwag kayong maninood. Hanggang istorya lang yung inday ninyo. So tingin-tingin lang ako dyan habang nag-aantay ako sa aking day off. Wala naman akong mapuntahan na iba. Tapos maganda dito kasi libre yung wifi dyan sa ilalim. Ito yung pinakauna yata na na-open dito sa Hong Kong na tambayan o laaganan ba na pwede kayong magtambay kahit hanggang uh, kailan kayo. Wala siyang entrance at saka napakaganda dito kasi pwede kayong matulog dyan. Pwede kayong matulog pag sanay kayo matulog ng maingay. Pero ang inday ninyo ay hindi ako makatulog pag saba kayo. Uy, Tapos diyan makikita ninyo, nakikita ko, ang ganda talaga, di ba? Kasing ganda niya. Aw. Oo. Tuyok-tuyok dayon ang kamera kay aron malipong sa mo diha nagtan-aw. Pila ra ko istorya sa inyong Inday, yama-yama ba? Pang pang upload dito sa YouTube ana aron ingnon nga nakaanhita diri dapita. Aw, barato lang plitihin nuon ani sakyan ni Inday kay kuan ra man to siya, katong tram ra siya unya. Dili kay siya sakit sa bulsa, sensilyo lang to. Unya o ingon ana ra gud ang video nato sa kay unsaon mo pa man gyud tay available nga oras. So bye bye, daghan kayong salamat sa inyong tanan.